Meron tayong short ride ngayon. Papasyal tayo ng Calamba, doon sa may hanging bridge sa Ulango. So dalawa lang kami yung papadyak. Ang oras natin, six forty. Tanghali na tayong nag-umpisa magpadyak. Nasa Canlalay na kami. Approaching na kami ng uh, Olivares. Pasamahan niyo ako sa short ride ko na ito. Alright, let's go! Ayan, si Master. Yun oh, daming bikers oh. Good morning! Ayan, approaching na kami ng ano, uh, Olivares. Dahil Sabado ngayon, maraming bikers, maraming gusto magpapawis. Okay. So, stop. Ayun, oh. Dami nila, oh. Saan ang punta nyo, sir? Sa West Grove. Saan yun?
Silang po.
Ah, sa Silang lang. Ah, may karera? Mga karera kayo. Oh, mga karerista pala to, mga ka-chillpace, oh. Yun, oh. Ikaw, sir, oh. Bahala ka na dyan. Ano pangalan mo, sir?
Clarence po.
Clarence, okay. Thank you.
Salamat po.
Okay. Woohoo! Ayan, umamon na muna. Kailangan mga karera din tayo. Shout out, sir, oh. Taga saan kayo, sir?
San Pedro po.
Ah, taga San Pedro. Yun, taga Muntinlupa yung ngayon, nag-aabulan.
Ilang taon ka na?
Oh.
Ano pa lang po?
Ah, fourteen pa lang. Ano pangalan mo, sir? Ah, baka sakali lang, pa-support naman. <laughs> Kasama ka rin doon? Ah, solo ka? Ah, paki-support naman siya. Ano pangalan mo, sir?
Sir Roy po. Roy po.
Roy. Taga saan kayo? Sa Dasma? Ang layo ng inikot mo.
Ah, kapatid!
Ahoy! Sige! Fight!
Mga kapatid! Diyan lang. Master, gising na!
<laughs> Master Edcel, may tanong lang ako sa'yo. Ba ba't ka nagbabike?
High blood na ako, sir!
Ano mapapala mo sa pagbabike?
Siyempre, tatatag! Lalakas ang resistensya natin, mga kabadyak!
Yun. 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 Ayan mga ka-chillpace, ha, narinig niya ha. Magmula yan sa Master ng Ahon. So ibig sabihin, hindi natin pwedeng uh, iwanan yung pagbabike. Kailangan padyak lang tayo ng padyak.
Habang tayo,
Oo. Para tumatag ang ating mga tuhod. At siyempre, tumatag din ang tibok ng ating mga puso.
Sana all.
Diretso lang, sir. <laughs> Wala kang pakialam, sir. <laughs> Was-was lang. Alas siyete siyete na. Umaga pa, pero walang init. Ito, masarap ang long ride. Sana. Kaya lang ngayon, marami pa tayong obligasyon sa bahay, kaya kailangan short ride lang.
Para hindi,
Oh, good morning, sir. Good morning po.
para hindi magalit si Commander.
Yes. Kailangan pa natin maglaba, mamalansya, magsaing. Dahil Sabado ngayon, walang pasok.
Hmm, kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Oho. Yan, babatiin natin nung traffic enforcer.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hi, sir! Good morning! Ayun! <laughs> Sumagot! <laughs> Ibig sabihin, friend ko! <laughs> So, inihiling ko lang sa rides nito, kahit na short ride, maging kondisyon lang yung aming mga bike, saka siyempre pati katawan, para makaka-survive tayo sa ating uh, exercise ngayong araw. Alright. Tama ba yun, Sir Master?
Siyempre!
Alright.
Stress reliever din natin yan sa, sa isang linggo pagtatrabaho.
Uh-huh. Yes, of course. Ay, shoutout nga pala sa mga South Bikers. Saka Padyak Tahe. Shoutout sa inyong lahat. Sa Konting Ahon Group. Sa City Kapadyak. Sa Two Team Cavite. Siyempre, yung paborito kong uh, vlogger, kay Master Idol Jetro Austria ng Ride Out Pinas. Salamat sa nakakatabang mensahe nung tayo'y nag-meet sa C K D Fun Ride ni Sir Ian Howe. Nakakataba ng puso at pinromote mo yung aking channel. Shout out sa inyong lahat. At siyempre, iginawa ko ng short video yon. <laughs> Pasensya ka na. Ikaw ang nasa bungad. <laughs> Ay, God. Ayan na yung S M, oh.
S M City, Calamba. Alright. Tapos dito, medyo mahabang banayad na ahon. Hanggang tulay, hanggang turbina na yan. Medyo banayad na ahon na. Yan, Toyota Calamba, Laguna. Alright. Turbina na tayo, mga ka-chillpace, mga kakonting ahon. So, nandito ang terminal ng mga sari-saring bus papuntang south. Yung mga uuwi ng Iloilo, uuwi ng Bicol, uuwi ng Visayas, or even in Mindanao, merong sakayan dito. Ayan, oh. So, ito na yung National University.
Rito, ayan oh. Si, ito. Ito si Kathleen. Tapos si Mark. Ikaw ate.
Nina po.
Nina.
Nina.
Mina. Ah, okay. Si Mina, ayan, mga batang uh, namamasyal dito at kailangan daw sa project. <laughs> uh, maraming salamat. Thank you. God bless. Okay. Medyo umabon-abon na mga ka-chillpace, pero sulit na sulit talaga. Ayan oh. Mm.
Ah. Yes.
Alright. Okay. Tatawid na tayo dito sa may hanging bridge. Ganda eh, kulay blue na. Dati nung pumunta kami rito, kulay puti ito. Oh, wala pang pintura. So pininturuan nila. Ayan oh, nakikita mo yung ano, kable, di ba kulay puti? Dati ganyan yan.
Alam mo kung magandang daanan dyan, dadayuhin mo, ano?
Hmm.
Dapat i- dapat i-develop to ng kahit kung barangay ano lang, council, no?
Tingnan natin. Yun. Yun, paahon pala to oh. Saka madulas to, tiyak. Oh no! Madulas nga. <laughs> Nadudulas yung sapatos ko eh. Yan oh.
Hindi ako makaahon kasi ang sapatos na gamit ko, ano to? Bike shoes. Kaya mahirap iahon. Ang dulas na sapatos ko. Ayun. Hinila ni ni
Oo, huwag kang lulusong basta-basta dyan. Madulas po.
Master Edcel yung aking ano.
Ano yung ano, gulong?
Ayun oh, ang dulas oh. Madulas, sir. Kaya mo yan?
Oh,
Saba, sa, taga rito ka naman. Ah, taga rito pala eh, sana yan. <laughs> So ito pala yung tagos niyan. Pagka tumawid ka sa may tulay. Matarik na makitid ang kalsada na malumot. Tapos dito, simentado naman. Ah, ito hindi na. Adobe na ito. So pwede nang sakyan. So try natin sakyan. Alright. Yun oh. Ang ganda rito, may trail ah. <laughs> Oh, yan oh. Talagang gubat na gubat. Makinis ang kalsada oh. Kaya lang, pagka umulan, tsak na ano to, maputik.
Ba ganon?
Dito, dito. Okay, thank you. Salamat, sir ha. Naligaw-ligaw na kami. <laughs> Sige, kunin natin yan. Oo. Kunin natin yung ano. Hanggang sa makalabas kami dito sa may highway. Ito, may mga ano rito eh, may mga kambing. Yan oh. Uh. Oh, nakaarang sila lahat sa kalsada. <laughs> Okay, Kiran! Wow! <laughs> Okay, Kiran. <laughs> Ang daming kambing. <laughs> Ayan, nakaarang lahat sa kalsada. Walang yan. Dito, dito. Oh, din. Maganda palang diretsyon nito. Oh. Mas maganda ito pag ah, mas maganda ito pag ah, marami kayong pumapadyak dito. Ah. Wow, grabe naman Edsel, oh. Wow! Maganda rito, oh. Ayun, oh. Oh, kitang-kita yung ano ron. Kiling, ayun, oh. Ganda. Doon tayo galing, eh. Doon tayo na to. Wala nang liko-liko.
Oh, pia. Wuhuy! Uh-huh. Ay, nasulit yung Sabado namin ni Edcel. Napadaan kami dito sa may trail na palaban yung kanyang gravel bike. <laughs> Pero maganda. Great experience na naman ito. Maganda. Ito pala ang Barangay Ulango. Pagkatawid mo ng hanging bridge, ito yung mapupuntahan mo. Trail. Pero hindi siya rough road. Actually, rough road siya pero hindi siya mabato. Pagka umuulan, malamang maputik talaga ito dito. Yun. Alright. Aba, may palutong din ha. <laughs> Okay ba, Master Edcel? Sulit? Yeah. Kahit lang yan. Makinis naman ang ano eh. Makinis naman yung dinadaanan natin. Hindi siya mabato. Ang oras nga pala natin, alas nuwebe nuwebe na. Oo, napalaban na tayo kaagad dito eh. Yun, no? May, may jeep na ron, no? Ayun, palabas na kami. May mga tayo ng baka. <laughs> Yun, no? Yes. Kasi may jeep na dyan eh. Ibig sabihin, paano siya nakapasok dito? Oh, yun na. Ito na. May buhangin na kalsada. Yung tanong, saan tayo? Kaliwa o kanan? Hindi, tanong muna tayo para sigurado. Good morning, sir! Saan po yung palabas? Oh, <laughs> sabi ko sa'yo.
Kaya nga ito ay yung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Na. Pero in fairness, mga ka-chillpace, mga kakunting ahon. Pagka kayo nagawi dito, tingnan niyo naman yan, oh. Tingnan niyo naman yung view rito. Oh, di ba? Masisiyahan talaga kayo.
Kaya subukan niyo rin itong rota na to. Ganda. Hindi kayo magsisisi. Magsisisi lang kayo dito pagka naligaw kayo. <laughs> Kaya ang gagawin ninyo, magtanong kayo. <laughs> Huwag kayong ikot ng ikot. <laughs> Huwag kayong ikot ng ikot. <laughs> Anyways, sulit. Wala akong masabi. Oo, oh, tanggal pagod ito. Saka nakakawala talaga ng stress. Tingnan mo naman yung mga dinaanan natin ito.
Mga good vibes ang tanawin.
Oo.
Uy. Magandang adventure to sa mga mahilig mag-bike.
Oo. Di ba, Sir Edcel? Oh.
Siyempre!
Ayan, may tubo pa, oh.
Ano naman, adventure
Oo, di ba?
Sariwang-sariwang hangin. Sabi ng kausok-usok.
Sulit.
Simoy ng hangin pa lang.
Hindi, sa totoo lang, kahit na maiksi itong rota na to, sulit na sulit. Yun, oh. Oy! Nagtatalsikan yung ano, yung putik sa likod ko. <laughs> Sarap ulitin ito, ah.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Malawak talaga ang Calamba. <laughs> Malawak na bakante yan, oh. Ayan, oh. Kabilaan, ayan, oh. Walang bahay, mga baka lang meron dito.
Lagyan kaya ng barang kung hindi pa na ba?
Oh. Ay, malamang. Ayan, oh, medyo bundok pa dun, oh. Ito na yung barrio proper ng Ulango. Ito, parang tawag dito, eh. Malawak na parang. Anong barangay na to, sir? Southville, Calamba City. So, ayan. Doon sa bayan ng Calamba. Doon sa, ito ba tagos niyan? Yung, ito, yung tagos nito. Malayo pa. Oh, ayos lang. <laughs> Sa pa tagos nito sa may Lianas? Ah, okay. Ah, po. <laughs> Ah! <laughs> Tapunan ng basura yun, ah.
Ayos pa rin. <laughs> Puro ayos. Kaya mga ka-chillpace, hindi rin na nabudol kami ng aming rota. <laughs> Hindi namin alam na ganito pala to dito. Iba rin yung kalsada rito. Yan o. Dahan-dahan lang. Kaya siguro ganito kalsada rito. Kasi dinadaanan ng mga truck. Simentado naman siya, yo. Kaya lang yung iba lubog na. Lubak na. Yan, ayan, truck pa, oh. Magtatapon ng basura yan. Ay. Barangay Kay Anlog, Calamba City. Morning, sir. Saan po yung tagos ng papuntang Calamba? Ito? Okay, salamat. Salamat po. Alright, dito na raw. Oh, napasabak na tayo dito sa rough road, oh. Maputik ito eh. Yes! Ito na! Oh!
Bumalik kayo doon.
Sino? Oh, bumalik kami dun eh. Alright. Okay. Nice. Ito, maganda na rito ang kalsada. Kita mo may mga tinatagong lugar na hindi pa natin napupuntahan talaga. Malawak.
Alam mo mga barangay.
Malawak talaga ang Pilipinas, ha? Ito yung sinasabing tinagong lihim ng Calamba. <laughs> Hoy, saan tayo? Dito na tayo eh. Ito na yung Calamba eh. Ito na yung papuntang Snake Road eh. Ito yung ano eh.
Ay!
Oo, di ba?
Ayun yung
Snake Road, di ba? Dito na, kabisado na to dito.
Yan na.
Dito na tayo.
Ito, sinasabi ko,
Ayo, ito na yon. Oh, yun yung Snake Road. Ayun pala ang labas doon. Yung diretso doon. Alam mo na. <laughs> Nakarating na kami sa kabisadong kalsada. Ito na yung tinatawag talagang Lawa Road.
Diba? O, ito na yung school, oh. Yan, ito na yung school, oh. Yan, oh. So, ayun. Ang labas nito, doon sa may seven eleven na. Pa-traffic pa. Yon, one way pala. Kasi ginagawa yung kalahati. Alright. Yun, oh. Konti lang. Eh, pagka natapos naman, ayahay na. Sa magtiis ka rito na puro lubak-lubak, di gawin na. <laughs> Nice job! Yun, oh. Ay, malapit na. Ma-traffic. Is this ma-traffic? Good morning. Yeah. Yun. <laughs> Nakalabas din. <laughs> So, sa dami ng inikutan, nakalabas din. <laughs> Up. <laughs> Andito, andito na kami sa highway ni Master. Ayun. <laughs> Grabe.
Nahanap din labasan, no?
Oh. Sa dami ng inikutan, ma madamo, mahabang, malawak na parang. <laughs> Ayan, highway na tayo, Calamba. Ito yung seven eleven. Yun, mga ka-chillpace, mga kakunting ahon. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa aking channel. Yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na. So yun lang. God bless and good luck!